My dear parents, tulungan po tayo. Ang values po, kayo ang magtuturo sa bahay. Kami pong teachers ang magre-reinforce sa school.
Ano ang ituturo ng isang parents, lalo na when it comes to values, when they themselves do not have any to begin with? Mahirap magturo ng isang bagay na hindi mo alam, hindi mo pa na-experience, at hindi mo man lang gamay kasi nga, you never had to begin with. Well, this is Pinoy Extreme and pag-usapan natin yung pagpapalaki ng isang bata. Let's do this.
This is Pinoy Extreme.
Mahirap pong i-reinforce ang value kung ang value hindi naturo sa bahay.
At mahirap din magturo ng values kung yung magtuturo ng values eh walang alam na values. 'Di ba? So, ang ginawa nila, in-outsource nila yung responsibilidad nila ng pagtuturo ng values sa ibang tao katulad ng school, guro, so on and so forth, para sila yung magturo ng values that they never had to begin with. But of course, kapalit nun, syempre, pagbabayad ng pera. Kaya, another part kung bakit umusbong itong problema, eh hindi lang sa kawalan ng values, pero yung pagiging entitled ng mga magulang na kala nila pag nagbayad sila ng ganitong klaseng halaga, eh enough na siya para magawa or mangyari yung gusto nilang mangyari. Masyado na nating inasa lahat sa pagbabayad, pagbibigay ng pera, monetary value doon sa tao para gawin yung bidding natin.
Tandaan niyo po, it takes a village to raise a child. Kailangan ng isang barangay sa pagpapalaki ng bata. Hindi po po pwede at hindi kakayanin kung si teacher lang. Ang values po, sa bahay pa lang naituro na.
And marami kasi, lalo na doon sa mga not so rich barangays or places, yung hirap turuan. Yung tipong pag sinabi mong huwag kang magparking ng motor dyan sa labas kasi nga masikip lang tong kalsada natin para may makadaan pang iba. Yung tipong sila pa yung magagalit. Sila pa yung magagalit pag tinuruan mo ng magandang asal or values. So, anong mangyayari doon sa offspring, sa kamag-anak or sa kapamilya nila? Of course, most likely, mamamana nila yan. And that's very evident doon pa lang sa mga videos ng M M D A na kung saan ang daming pumapalag dahil sa dinidisiplina sila.
So how can you teach values doon sa mga tao na ganun yung mindset? If we want to become a better country, community, family, and individual, we need to accept yung mga bagay na kailangan nating baguhin or i-improve. And most likely, manggagaling yung mga yon sa ibang tao. Because they are the ones who can recognize yung maling ginagawa natin. And hopefully, pag nangyari yung criticism na yon, we can accept. Diba? Instead na we would defend ourselves doon sa maling bagay na ginagawa natin. Mali na nga, pinagtatanggol mo pa, and what's worse, pinagmamalaki mo pa. Well, this is Pinoy Extreme. Have a good day.